Ano masasabi niyo kay Joy? Ha?
Maganda siya.
Maganda, <laughs> di ba?
Mabait.
Mabait. Ay, eto.
Joy ang number one.
Wow.
Sa puso na.
Ayun. <laughs> Shoutout po sa inyong lahat, sa ating mga o viewers na walang sawang o patuloy na sumusuporta po sa ating channel na Nholy Vlog. Kasalukuyan po kami ngayon nandito sa church ng aking uh, anak o yung kanyang pinupuntahan kung saan siya nagcha-church at uh, naisipan po namin, biglang parang laging may bumubulong sa aking isip na ika pumunta kayo roon at uh, ito nga, nagulat kami nung bigla na siya pala ang magpipreach, kaya pala ganun na lang, may parang may espiritu o banal na espiritu ng Panginoon na binubulungan ako na ika mag-church kayo doon sa kung saan nagcha-church yung aking anak na si Angelica. At siya pala ang magpipreach nga at hindi po kami in-inform. Ah, nagulat na lang po kami nang bigla siya nga tinawag at ah, ayun, siya po ang mag-share ng Word of God. Nakaka-bless po, ano? Salamat sa Panginoon, salamat sa Diyos na nagagamit po ang aking anak para po mag-share ng uh, uh, God's Word o o salita ng Diyos, ano po. Uh, ayan po, at uh, pakikita ko po maya-maya sa inyo mga kaganapan dito sa loob ng uh, church kung saan after po ng worship ay eto, may kaunting salo-salo, may kainan din po, ano. Ito na nakaugalian natin mga Pilipino na sa mga ganito, lalo na po sa iba't ibang bansa na, na kapag kami gathering ay may mga dalang pagkain, nagsalo-salo at ano po, napakasaya. At uh, ilan po rito sa ating mga kasamahan o nandito na nag-church ay nanonood din sa Kalingap at uh, ito po, at meron din akong nakita na sabi niya, uy, pinapanood ko yung vlog mo, kinukumusta yung aking channel. At uh, salamat sa Diyos na patuloy pong tumataas ang ating subscriber, ano po. Kaya lang yung ating uh, views medyo up and down, ano. Kaya sana patuloy niyo pong suportahan mga Kalingap viewers dyan sa ating mga kasamahan dyan sa Joynatics, ano po. Huwag po kayo magsawa na sumuporta. Ayan, at uh, pakita ko po sa inyo rito sa Business ngayon.
Kainan na sila. Ayan, ah, nagkakagulo na rito. Siyempre, kainan na. Ito, may interviewin tayo rito. Ay, shout out sa ating mga Kalingap uh, viewers dyan. Mga, <laughs> ayun, wow, Joynatics. <laughs> Sino, no? Mga Joynatics to, yun. Salamat sa, salamat sa pagsuporta nyo sa ating mga kasamahan namin po rito na sumusuporta sa kay Joy. <laughs> Ayan, ah, nagkaka, nagkakainan na sila. Ayan, ah, ayan, ayan. Ah, <laughs> ito, vlogger to, vlogger, oh. <laughs> Ayan, ah. Ah, balita ko magpo-for good ka na. Magpo-for good ka ng araw? Kailan?
For good na, October twenty-five.
Oh, boy. Ayan. <laughs> Anyway. Uh, buti pa. Pagka ganyan nagpo-for good na, marami ng, marami ng pera. Oh, sa, sana all marami. Sana makaambon. Uh, wow, how's my daughter? Mm. Mm.
Goodness me. Oo naman, ang daming pagkain.
Wow, with kare-kare, oh. Dami, oh. Ano ito? Diyan, ano ito? Ito, ha.
Santos Matubang, yun dadaan.
So, ikilala nyo pala si, ano, si Andy Kayakap.
Oo, taga yun ang unang na, ano ko, yun ang unang naka, ano kay Joy.
Taga Batangas. Oo, siya naka-scout.
Kaya naka-scout kaya.
Uh, sinusuportahan namin siya, si Kuya Andy. Sabi ko nga, after mapabahayan si Joy, meron siyang beneficiary nasa kabilang ilog na nag-aaral, hindi, pag bumaha, hindi makapasok sa school. Yun ang plano namin na pag-ipunan ng team.
Ilang, ilang kayong member, sponsor?
Ah, yung grupo ko, nasa twenty kami plus. Pero napakarami pong group ang Joynatics na bumubuo. Mm. Mm. Ah, maganda, ma masarap ano, masarap tumulong. Masarap tumulong. Mm. Ayan po, mga, eto mga kalingap, mga nanonood sa Kalingap. Ayan, ayan, i-hi nyo. Ah, i-hi nyo si Joy Diwata. Ah, ano masasabi nyo kay Joy?
Oo.
Ah, maganda, <laughs> di ba?
Ganda siya. Mabait.
Mabait. Ay, eto, <laughs> grabe. <laughs> Ayan.
Hi, pa-vlog ako. Hi, hi.
Ayan.
Matubang, Kalingap Rab.
Ayan.
Number one fans mo ko.
Wow, ayun.
Supporter, si Kuya Val, nag-uumpisa pa lang.
Na, na, na.
Nakaano na ako sa kanya.
Ah, naka-subscribe ka na, nakasuporta ka na kay Lola Damiana, di ba?
Naka, support oo sa kanya. Oo.
Doon tayo mga nagsimula eh.
First time, first time siyang nagsweldo sa Western Union. Doon nanonood na ako nung pa.
Ah, ganun.
Deserve niyang matulungan talaga.
Oo.
Kasi nagmula talaga yung nanay niya, kakawa talaga.
Ah, kakawa talaga. At yun nga eh, mas masarap yung tumulong ka na dire-diretso.
Ngayon, ngayon maganda na ang buhay nila.
Makita mo talaga na umasenso yung tinulungan mo, na uma- umangat sa buhay, di ba? Yung,
Tsaka masipag mag-aral talaga.
oo, masipag. Matalino pati. Matalino. Mm. Tsaka yung, siyempre si Nanay Imelda, sino pa ba ang tutulong?
Kilala ko ni Kaya.
Wala namang asawa. Di ba?
Kilala ko ni Kaya Kab uh, Ande.
Ah, kilala ka. Anong pangalan nyo nga?
Kilala ko Luz Villar, taga Batangas kami.
Ano yan?
Luz Villar.
Los, Los, Los Mia.
Mga taga Batangas Suarez. Kilala ko noon.
Ah, sige, kilala.
Kasi kinuha niya kami Rosario yun.
Napakasipag mag-scout, maghanap ng matutulungan.
Shout out, uh, Ande Kayakap.
Ayan. Ayan. Ayun.
Ngayon mataas na ang views ng subscriber niya. Ikaw dati, konti-konti lang.
Yes. Ah, konti-konti lang. Ayan, oh.
Support, ano ako, follower
Ay, ito, yung mga talagang mga Joynatics. Ito. <laughs> Nakakatuwa, ano? <laughs>
In-upload mo na nung tayo nag, ano, nag-trip.
Ah, oo nga, ano, ano, oo, no, nag-trip tayo sa, ano, sa dagat, ano, sa tabing dagat. Ayan, oh. So,
Supporter ako doon. Ayaw ko doon sa ano.
tita, ano, number ano si sa inyo si Joy? Number one?
Number one.
Number one. Ayan, oh.
Si Joy ang number one. Lalo na sa puso namin.
Wow. Ayun. <laughs> At saka ang bata, mabait.
Mag-aral na lang siya para Oo.
Oo. Yes, tama. Tama.
Ano, tibayan ang loob kung anong nakakadaan.
Mm-hmm. Yun, magandang payo.
Taga London.
Ayan, oh, mga fans dito ng Kalingap. Ayan. Ayun. <laughs>
Talaga eh. Kasi si Kuya Val, hindi naman siya greedy.
Kaya, oo, hindi naman greedy.
Yun ang tinitingnan ko sa kanya. Minsan nga nagsasalita na hindi maganda. Pero kung tumulong siya, wala siyang ano, yung mga taong lalapit sa kanya, talagang mauubusan siya eh. Oo. Yun talaga. Ako sa, ako sa ko kayo hindi makapag-
<laughs>
Itik lang yan. Di. Meron nung nanonood ako kay Tikram ngayon, hindi na. Matagal na ako hindi nanonood. Kay Tikram.
Anak ko, anak ko yun. Saka si Angel yung nag... Anak ko naman. Ano yan? Ano yan? Huli, huli!
Balot na, Sharon, Sharon.
Huli! Huli, huli yan sa camera!
Ay, ito, pagkain ko kaya ito.
Ah, ah, ah.
Sharon, tinulungan ko lang. Tingin mo.
Kayo, kayong dalawa talaga partner in crime. Partner in crime talaga kayo eh.
Sama-sama na raw eh. Ay, isa naman ang pupuntahan yan.
<laughs> May magte-trending na naman sa Y T nito.
Ito na sila.
Ay, ayan o.
Artista na ako eh.
Nagre-reklamo, iba raw naman ang i-video. Ah, huli oh.
Hoy!
Ang dami oh.
Iba po mo sa akin eh.
Ang dami.
Pagkain ko kaya ito. Hoy! Hindi ko maubos. Pagkain ko to. Hindi ako martial law na.
Ganon, ah, ganon ang style ngayon. Para hindi ka mahalata nagbabalot, dadamihan mo yung sandok. Yung, <laughs> oh, dadamihan mo.
Ay! Magaling ka.
Ay, Erica.
Magaling ka pa. Aray, lagi kong ginagawa.
<laughs>
Ano ako eh.
Hello. Ito naman tayo. Ayun, ang aking bilang para sa akin. You alright? So, ang hirap tumambay dito, mahirap mag-share ng upuan dito kasi inis. Kasi, ah, alis na ako, iwanan ko na rito. Puro inalis ang salita. Ito pa isang Joy natin. Ang dami rito mga Joy, maka-Joy. Sumusuporta kay Joy. Ito.
Hello, Joy.
Ayan, di ba?
Nagkap ano na pala siya.
Oo, oh, nagkakaping na siya. Diba? Ang bait-bait kasi ni Joy. Wala kang maririnig na salita.
Sabi ko sa inyo eh.
Ha?
Hindi kayo naniwala sa akin eh. Alam mo naman ako mahilig, magaling akong kumilita, kumilatis ng dalaga.
<laughs> Kaya nga, kaya nga sabi ko, dapat noon pa kami magchat-chat eh. Sabi namin, wag na kasi pagsasabihan lang tayo ni Ate Rica. <laughs>
Talaga yun.
Totoo. Lumabas ang tunay.